Ayun o, mayroon tayong ganito. Magsulat ako doon tapos meron akong ganito. Guys, next stop natin, dito tayo sa Dream On. Nasaan na ba yon? Dream On, ayun. So, ayun sila. Babalikan ko lang yung cam para makita nyo. Okay! Ito yung kanilang mga dala guys ah. Sweater Boston Pullets, tsaka Pure Boston Stags. Yung price, itatanong na lang natin. Tapos, meron dito silang white din. Tatanong din natin yung price maya-maya, okay? Meron silang hatch. Trio ata to. Gilmore Hatch. Ganda. Balikan ko lang tong whites ah. So, possum sweater naman dito sa side na to.
Nako, thank you sir. Nanalo si sir ng watch ha. Ah, bumili po si sir, nanalo ng watch. Ayan. Thank you po sir. Bumili lang po si sir ng product ng B J.
Dito naman, di ko sure. Tatanong na lang natin.
Ayan. May instant prices siya ng watch, Crystal watch po. Ayan, marami po tayong mga instant prices po dito.
Sir, ano yung nandito?
Product ng B J.
Magkano yung ganito?
Ayan, sa halagang three hundred pesos na po.
Trio twenty-five.
May raffle coupon na po kayo.
Bali, trio to twenty-five.
Ayan. Mga kaibigan, may formatting po tayo rito.
Ganda. Sulit na kung twenty-five to.
Ayan, thank you po sir.
Sulit.
Thank you po. Ayan, mga kaibigan, kayo po nakapabili Huwag lang hindi, hindi nyo na gagawin.
Ito rin naman, siguro dito trio. Uh, pwede kang bumili siguro ng isa lang.
Dami na po rito. At ito sa paluto na po natin.
Maganda sila guys sa personal.
Ayan mga kaibigan, mamaya alas dos ng hapon. Mamaya alas dos ng hapon, doon po tayo sa main stage. Kasama po natin ang Live Masterclass.
Dito yan sa Dream On. Kung pupunta kayo sa Dream On, yan yung kanilang mga alaga.
Kasama po natin ang mga endorser po natin mamayang hapon doon sa main stage. Ayan, si Double G Game Farm, si Sir Johnny Harazami, si Sir Rafi Piolo ng Rafi Game Farm, si Sir Alan Lopez ng Game Farm, si Sir Manny Villema ng Epione Game Farm, si Doc Lino Magpatay ng Game Farm, at si Sir Alan Siaco Game Farm.
Dream On Game Farm. twenty-five yung kanilang trio. So guys, eto, eto akala nyo may pisik sila o kung ano man. Wala yan guys ha. Stress lang sila sa manok. Ay sa manok, sa ingay dito.
Mamayang hapon po yan, alas dos mga kaibigan.
Ganda guys, ganda.
Kita-kits po tayo doon sa main stage, sir.
Eto naghihipuan, nagkikilatisan.
Yes, bibigyan ko si sir.
Recording na kasi nabili na.
Ganyan dapat sila inaano, um, inaalaga, inaalagaan para paglabas walang problema. Dapat full record sila. Sir, magkano po yung bili ninyo? fifteen. Ganda. fifteen thousand siya. Sa inyo din po yun. Magkano po yung sa broodstock? Uy, fifteen tapos thirty. Wow, astig. Sana all. O guys, next naman tayo, no? Hanap tayo ng ibang booth para malaman din nyo kung ano yung mga nandito. Dito tayo sa Mau Acierto or Taxman Game Farm. Ito yung kanilang mga dala. In fairness guys, wala pang umaatake sa akin. Mababait yung mga manok. Hello? Sir, anong dala mo?
Na, ah, ito pong ano, sweater, sweater Gilmore.
Peter Girl. Magkano yung ganyan?
six K po.
six K. Ito po.
Ah, pure Boston, ah, pure sweater po.
Magkano siya?
twenty-five.
twenty-five. So, yung Pure Boston is, yung Pure Boston natin is twenty-five, tapos six K naman to. Marami pa silang ibang mga dala. Ito na naman tayo sa black na manok. Gusto ko talaga to. Hi. Ito yung mga dala ng Taxman Game Farm. Hi. Sir, mga magkano yung mga... <laughs> Magkano po yung mga stag nyo pong dala? Mga brood stag yung dala?
seven five po.
seven five. Tapos yung mga girls?
Ah, six K po.
Okay. So yung kanilang mga boys, yung mga stag nila is nasa seven thousand, tapos twenty-five. Yun ang kanilang mga price range. Tapos yung kanilang girls is six thousand naman. Sir, ano-ano po yung mga dala ninyo?
Ah, bali, meron po kami Jusanino White na pure. Then, sweater, sweater Boston Gray. Saka yung iba po, ah, sweater Gilma, sweater Gilmore, saka po sweater, ano, Boston.
Pero syempre yung pure, iba yung price.
Yes po, twenty, twenty-five K.
Mag twenty-five thousand naman to. Pag pure, iba yung price. No, sir, pag pure, iba yung price.
Yes po.
Tama. Dito po, sir,
Meron din po siya twenty-five K.
pag mag-pair, magpa-plus ka na lang.
Yes po, yes.
Dito, sir.
Ah, dito po yung ano, six, six K po yung mga babae.
Ah, tapos,
Bale ito, ah, two-way cross, ah, bale ten K.
okay, yung kanilang babae is six K.
Yung two-way crows naman is, magkano okay? Yung two-way?
Ah, yung two-way ten K po.
ten K naman yung kanilang two-way. Parehas po din dito, no? Parehas, parehas.
K.
Parehas po sila dito.
Ah, mga ano, six K po yan. Mga pulet.
Yung mga pullets nila is six K. Thank you, sir, ah. Thank you! Guys, pagkatapos natin sa Taxman Game Farm, lipat tayo dito kay Will Jim D or W D Y Game Farm. Ito yan sila. Dala nila, pure possum sweater. Tanong natin kung magkano dito.
Ma'am, good afternoon.
Maya-maya lang.
Mamayang hapon po, alas dos ng hapon, nandito po si Tommy ngayon, nandito po sa main stage.
Okay. Yan yung kanilang mga dala.
Sabay-sabay po natin salubungin si Attorney Mayor Alice Carlo.
Gaganda.
Ayan.
Tapos syempre, may bumili na.
Kita-kita po tayo mamaya sa stage.
Ito, ibabox na rin, ibabox.
Mamayang alas dos po ng hapon.
Daming tao.
Ayan.
Sir, magkano yung bili mo?
Ngayon mga kaibigan, kung sino po yung may problema dyan sa inyong manok, sakit na wala na pong lunas,
Magkano yung bili? seven five. Yan ang napili mo. Okay.
mga manok po yung matamlay at wala na pong gana, nandito po tayo.
Ganda. So, straight, straight sweater daw yon, seven five.
Sir, masolusyonan po natin yung problema mo dito.
Nilalabas na nila yan. Yan yung kanilang napili.
Yes, sir.
Dito tayo banda sa mga nagkikilatis. Pure possum sweater. Ito rin may nagpipili pa. Ayun o. Oh. Ganda. Dapat talaga pwede mong hawakan, pwede mong hipuin yung mga bibilin mong manok para sigurado kang ayos. Goods na goods. Mayroon atang tawaran na nangyayari.
Ayan po mga kaibigan, huwag niyong kalimutan mamaya alas dos po.
seven five yung presyohan nila hanggang twenty-five. Tapos meron pa silang mga broodstock.
Nandun po sa main stage ang ating Guro si Attorney Ryan Abrenica. Mamayang alas dos ng hapon ng R A Superfly Masterclass po. Yes sir, mamaya po alas dos ng hapon, magsama-sama po tayo doon sa main stage.
Tingnan natin sa loob yung broodstock.
Kasama po natin ang ating guro.
Pasok tayo doon, ha.
Si, ayan po, marami po tayo mga freebies sa pamimigay.
Kahit maingay dito natutulog, oh.
May instant price po tayo. At kung kayo bibili po ng Stallion one hundred milliliters, ayan, may libre po matting.
Hindi nyo na pinapansin yung ingay.
Makapal po yung matting natin. Libre na po dito ang matting, sir.
Lang.
Bili lang po kayo ng product ng B N J. Sa halagang three hundred pesos at may raffle coupon na po kayo.
Wala siyang pakialam, oh.
Mamayang hapon po, alas dos ng hapon, sir. Kita-kits po tayo sa main stage. Andyan po ang ating guro, si Attorney Ryan Abrenica ng R A Superfly Masterclass.
Sir, magkano po dito? Price range po ng mga
Mamayang hapon po yan, sir. Alas dos ng hapon.
trenta.
Ayan, kita-kits po tayo doon sa main stage po, mga kaibigan.
Ocho. Sa Battle Stag, eight thousand. Ilang months yun? Eh, ilang months na po?
Sir, marami po tayong freebies na ibibigay ngayon.
Seven months.
Bili lang po kayo ng product ng B N J.
Sa Battle Stag is eight thousand. Tapos trenta naman yung kanilang ibang price dito.
At talagang three hundred pesos po, may raffle coupon na po kayo. Libre na po ang matting, libre na. Sa halagang one thousand one hundred lang po.
So guys, lipat na tayo, no?
Libre na ang matting, sir.
Para makalibot din kayo habang nandyan lang kayo nanonood para ma-experience nyo dito, guys.
Makapal po yung matting natin. At may mga freebies, instant freebies po po kayo.
So tapos na tayo dito kay la Sir Will Chim.
Ayan, bili na, bili na, bili na. Bili na, sir. Kausapin niyo po si sir kung anong gusto. Yes, sir.
Ito siya, guys.
Ayan. Para mamayang hapon, ipaparapol natin ang manok galing po sa ating mga ibon, sir.
Guys, marami pa akong booth na papasyalan. Papakita ko sa inyo yung kanilang mga breeds, pati yung kanilang prices.
Ayan po, sir.
So, subaybayan nyo lang ako guys ha.
Ang free matting po natin sa Stallion one hundred milliliters.
See you!